Nilabag ba ng Senado ang konstitusyon sa pagbabalik ng reklamong impeachment laban kay Vice Presidente Sara Duterte sa mababang kapulungan? Hindi na ito simpleng usaping formalidad. Ito'y pagsubok kung ang ating mga institusyon ay naninindigan pa rin sa batas o kung sila'y yumuyuko na sa kapangyarihan. 18 senador ang bumoto pabor sa pagbabalik ng impeachment complaint. Para kay Atty. Howard Calleja, maliwanag ang mensahe. Ang Senado ay lumilihis na sa tungkuling maging patas na hukuman. Tinawag niyang lawbreakers ang 18 senador. Aniya, ipinagkanulo nila ang kanilang sinumpaang tungkulin at piniling maging tagapagtanggol ng Vice Presidente imbes na tagapaghatol ng katotohanan. Sumang-ayon si Senador Vicente Sotto III. Hindi niya direktang tinawag na labag sa batas ang hakbang, pero tinawag niya itong unnecessary at salungat sa tunay na layunin ng Senado bilang impeachment court. Binigyang diin niya ang aral ni Senadora Miriam Defensor Santiago. Hindi dapat pinakikialaman ng mga senador judge ang proseso sa pamamagitan ng mga galaw na pumipigil sa paglilitis. Ayon naman kay dating punong mahistrado Renato Puno, maaaring ito'y isang grave abuse of discretion. Para sa kanya, malinaw ang panawagan ng publiko, hustisya, hindi politika. Ang pagbabalik ng kaso sa Kamara ay tila pagtakas sa tungkulin ng Senado. Nagbigay rin ng opinyon si Atty. Romulo Macalintal. Sa kabila ng mga isyu sa proseso, tinuligsa niya ang Senado sa tila pagiging tagapagtanggol ni Duterte. Hindi na sila gumaganap bilang korte, ani Macalintal. Bagkus naging bahagi na sila ng depensa. Mula naman sa Kamara, iginiit ni Atty. Antonio Bucoy, tagapagsalita ng mga tagapag-usig, na natapos na nila ang kanilang obligasyon. Ang pagkaantala ay nasa Senado na, anya. Para kay Bucoy, ang hindi pagpapatuloy ng paglilitis ay isang tahasang pagtanggi ng Senado sa kanilang konstitusyonal na papel. Nagbigay din ng matalim na obserbasyon si Juan Ponce Enrile. Anya, tila may pag-aalinlangan si Sara Duterte sa pagharap sa paglilitis at may mga puwersang gumagalaw upang ito'y mapigilan. May mga malinaw na pagtatangkang hadlangan ng proseso, aniya.
Nasaan tayo ngayon? Hindi ito usapin kung maayos ba ang pagkakasampa ng kaso. Ito ay tanong kung nananatili pa ba ang Senado bilang institusyong may lakas ng loob na manindigan laban sa kapangyarihan. Ang konstitusyon ay malinaw. Ang Senado ang korte ng impeachment. Kung tatanggihan nila ito, anong uri ng katarungan ang ating inaasahan? Hindi lang ito tungkol kay Sara Duterte. Ito'y tungkol sa ating kakayahang panagutin ang mga nasa kapangyarihan kahit sila ay makapangyarihan, kahit ito ay hindi maginhawa. Mga kababayan, ito ang panahon ng pagbabantay. Ang impeachment ay hindi lamang usaping legal, ito'y usaping moral. Ang tanong ngayon, ang Senado ba ay tagapagtanggol ng batas o tagapagtanggol ng makapangyarihan? Maraming salamat sa panonood ng video na ito. Kung nahanap ninyong mahalaga ang talakayang ito, mangyaring i-like, i-share at magkomento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Ang Kampanero, Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan, para sa mas marami pang masusing pagsusuri at komentaryo. Hayaan nating patuloy na tumunog ang kampana para sa katotohanan, hustisya at kalayaan.